Virgo, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong second week of September 2023. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais naman po mag-avail ng ating private readings, lucky stones and amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. We have, I wish I could share my good news with you. So someone, meron dito na someone na gusto kang makausap or gusto mong makausap, Virgo. Gusto mong share ng mga nangyayari sa life mo as of this week. Tignan natin ano ba ang energy, spirit guide, energy po natin. Pwede nyo pong panoorin yung inyong moon, rising, and Venus sign para po mas kumpleto yung mensahe na inyong ma-receive. Energy. We have the Chariot. Yan. So, may mga good news po talaga na mangyayari sa life mo. Meron din mga pag-travel yung iba sa inyo dito. May mga documents kayo na marireceive ngayong week na ito. Basta more on success ito. Success yung mga plans ninyo, yung mga tina-target ninyo. Virgo. Blockages, we have Four of Cups. Okay, your emotions ito. Pwedeng masyado kang maraming pinag-iisipan dito. So, nag-overthink yung iba sa inyo or nagiging blockages kasi pwedeng hindi ka nakokontento, Virgo, sa kung ano yung mayroon ka. So, parang instead na makita mo kung ano yung mga blessings na nasa harapan mo, lagi kang naglo-look forward dun sa mga bagay na wala pa sa'yo. So, i-appreciate mo, Virgo, kung ano yung mga blessings na nasa harapan mo na ngayon. Yung mga blessings na mayroon ka na. Saan ka ba dapat mag-focus? Pwedeng yung iba po sa inyo sa trabaho or sa bagay na magbibigay po sa inyo ng growth, sa bagay na kailangan na ninyong i-finish ngayong week na ito. Dapat i-release pag-overthink talaga. So, 4-4, oh. Ayan. So, pwedeng iniisip nyo yung stability ninyo. Pwedeng, syempre, yung iba sa inyo, pwedeng hindi pa kayo kontento. Yan. Pero, i-appreciate nyo daw muna yung ano yung mayroon kayo ngayon. Dapat pag-isipan, Five of Cups, or pag nilay-nilayan mo, yung mga ginawa mo before at yung mga hindi mo ginawa before na mga, na mga approach pagdating sa life mo. So, let go mo na. I-let go mo na yan kasi pwedeng wala ka na ding magagawa, di ba? Pero may mga opportunities para sa'yo ngayon, Virgo, na meron kang magagawa. Doon ka mag-focus. Ayan, kasi yung iba po sa inyo, pwedeng ang pinagninilay-nilayan nyo dito, yung mga ginawa ninyong actions nitong mga nakakaraan or nakakaraang buwan, nakakaraang taon. Tignan po natin sa mga naghahanap ng trabaho, we have Seven of Cups. Ayan, mukhang madami kayo ditong pag-a-applyan, madami kayo ditong pagpipilian.
Three of Rods. So, meron dito, pwede pong sa malayo talaga kayo makakahanap ng work. Virgo. So, ayun, di ba meron tayo ditong The Chariot. So, may pag-travel po talaga. Tingnan natin. So, kung may hinihintay naman po pala kayo, sabi ko din dito kanina, di ba may mga documents. So, baka kayo po yan, may hinihintay kayo. Ayan po, marireceive nyo na siya ngayong week na ito. So, expect nyo na na marireceive po ninyo. Sa mga may current work, we have Justice. Mukhang meron pa kayo ditong kontrata or may mga mahalaga kayong documents na inaayos or aayusin ngayong week. And meron din po dito, pwedeng ma-extend yung kontrata ninyo or new contract po ito. Yan. So, ayan o, Justice. Kasi fair naman. Yung iba po sa inyo, gusto niyo naman dyan sa inyong trabaho, Virgo, kasi fair naman po yung natatanggap ninyo. Tingnan natin. Eight of Pentacles. So, dito sa mga dapat ng, ano, ay hindi naman sa mga dapat, sa mga gustong mag-resign. Wag muna daw po. Pag-isipan nyo daw munang mabuti kasi pwedeng gumanda pa yung status ng career ninyo. Okay? Pwedeng may progress pa na mangyari, may pag-grow pa na mangyari. Pero wag lang daw po kayong magmadali. Wag daw kayong mainip, Virgo. Check natin. Pagdating naman sa business, dapat ka na bang mag-start ng business? Dapat na pong simulan. Ayan yun, no? Pwedeng yung dapat mo nang simulan, dapat mong focusan. Yes, oh, kikita po yan talaga. Maganda yung kita nga ng business po ninyo kung sisimulan nyo na ngayon. Okay na okay mag-start ng business kasi ber months. Pero yung iba sa inyo, kung hindi nyo gusto na mag-start ng business ngayon kasi po Mercury retrograde pa rin and Venus retrograde yata if I'm not mistaken. Basta yan, sabay kasi sila. <laughs> So, yan, kung ayaw nyo naman, sa third week na po kayo mag-open ng business. Meron tayo ditong The Tower para naman sa mga may current business. Ayan, so ongoing yung business ninyo. Mag-ingat lang po kayo dito kasi pwede po na may mga, ayan, may mga biglaang meron pala kayo nakalimutan, yung mga ganyan. So, ilista nyo po yung schedule ninyo. Ilista nyo po yung mga may orders, yung mga nagpa-reserve po sa inyo para hindi kayo magulat dito na, ayan na pala kukuhanin na. <laughs> So, baka mabigla kayo dito. So, ayan, may mga shocking news dito pagdating sa business mo. Meron tayo dito naman po kung tutuloy mo pa ba yung business mo. Kasi yung iba sa inyo, pwedeng, hindi maganda yung lagay ng business nyo ngayon. So, Two of Pentacles. Nagdadalawang isip talaga yung iba sa inyo. The High Priestess. Tingnan nyo po kung kikita pa ba yung business ninyo or tingnan nyo kung ano ba yung makakabuti sa inyo. Kasi po baka marami na din kayong na ano dito, Virgo. Madami na kayong mga napapaluwal dito sa inyong business. So, parang tignan nyo, baka kasi talagang lugi na. So, ayun, baka kailangan nyo na talaga siyang bitawan.
Tingnan pa po natin. Pagdating naman sa family, we have Three of Cups. Mukhang may celebrations. Could be may binyag, may kasal, ano pa ba? Ano pa bang mga celebrations yan na pwede ninyong gawin with your family? Baka meron ding balikbayan na kamag-anak or pwedeng kayo to. We have friends naman, Two of Swords. Okay, meron dito pwedeng hindi matuloy yung lakad ninyo if meron man po kayong mga lakad ng inyong mga kaibigan ngayong week na ito. So, pwedeng may aatras, may biglaang parang emergency. Pagdating sa mga single, we have Seven of Swords. Ayan. So, meron dito, pwedeng kasi naging mailap yung iba sa inyo, Virgo. Mailap kayo pagdating sa relasyon. Ayan. Pwedeng iba yung focus nyo talaga ngayon. Pwedeng yung career ninyo, yung success po. Ayan. Parang ayaw nyo munang magpalapit or magpapasok sa puso ninyo as of this time. Parang hindi pa talaga kayo ready. Yan. Meron tayo dito. So, kayo din yung tipo ng tao na pag meron kayo nakikilala, talagang nagre-research po kayo. You do some background check pagdating dun sa tao na yon. Para sa mga byudo at byuda naman po, ayan, mukhang meron dito ay nalulungkot actually. Nalulungkot, not because sa namayapan yung asawa, kung hindi po, pwede na meron kayo ditong pinopursue, meron kayo ditong nagugustuhan, pero pwede po na tinatanggihan kayo. So, meron dito nare-reject. Or pwedeng may nireject kayo, Virgo. Single mom and dad naman po, ayan. So, meron naman dito mga single mom and dad. Pwedeng may nanliligaw din sa inyo or may nililigawan kayo. Kaya lang kasi pwedeng yung focus mo at yung focus ng tao na yun ay pwedeng pagnenegosyo, pwede rin naman na pagtatrabaho. So, mukhang medyo matagal mo pa itong mapapaamo. Sa mga in a relationship, ayan po, may honesty tayo dito. So, merong aaminin sa'yo yung person mo ngayong week. Para sa mga live-in partner, we have the Hanged Man. Meron dito nagdadalawang isip kayo kung ano ba yung gagawin ninyo pagdating sa relationship. Pwede po kasi na hindi na kayo parehas ng goals ng person mo. Ayan. Pwede rin naman na parang lagi ka na niyang tinututulan sa mga gusto mong gawin. So, parang nawawala na kayo ng kalayaan dito. Para po sa mga married, we have Knight of Cups. Ayan. So, may share talaga na good news sa'yo yung asawa mo. Ayan po. King of Cups. At meron tayong Four of Rods. So, pwedeng may celebrations dito sa family ninyo, dito sa inyong marriage life. So, pwedeng merong magsi-celebrate ng anniversary. So, happy anniversary po, Virgo, ngayon. Tignan natin kung ano ba yung mga blessings na pwede mong ma-receive. Spirit guide, ano po ang mga blessings na pwedeng ma-receive ni Virgo? Ayan, pwedeng ititreat ninyo yung inyong family or yung asawa mo. Ayan, yayain kang mag-date.
Tignan natin. Blessings po natin for Virgo Spirit Guide. We have a blessing for good work. Ayan po. Pagdating sa trabaho, mabe-very good ka talaga dito. So, pwede po na may bonus kayo na ma-receive. Yung iba naman po sa inyo is makikita ninyo na puring-puri po kayo ng inyong mga boss. We have a blessing of protection. So, you are protected ngayong week na ito, Virgo. Kaya naman kung may mga, yun nga, mayroon kasi diba dito sabi ko, may mga hindi matutuloy na mga lakad, huwag po kayo masyadong ma-frustrate kasi pwedeng nililigtas lang po kayo ni universe sa kapahamakan. Meron tayo ditong a blessing of the waters. Ayan. So, connected din kayo dito sa inyong emotions. Actually, yung even your emotions, pinoprotektahan din kayo. Actually, in tune po kayo with your intuition ngayong week na ito. Kaya naman, i-follow nyo talaga yung intuition ninyo. Huwag nyo po yan pagdududahan kasi pag pinagdududahan nyo yung inyong intuition, you are also betraying yourself. Ayan. So, we have number 18, we have number 23, and number 4. Yan po yung mga lucky numbers mo, Virgo, ngayong week na ito. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come. Bye-bye!